Tinanong ng Griffin Lord kung naakit ba ang butiking halimaw sa mga tao, at tumango ito bilang sagot. Habang papalapit ang Lizardman sa hawla ng mga bihag, sinabi niya sa Griffin na mukhang napakasarap kainin ng mga tao. Iminungkahi pa ng Lizardman na hatiin na lang nila ang mga tao sa dalawa at huwag nang bigyan ng anuman ang mga goblin. Noon pa'y sinabi ng halimaw na isa lang na tao ang kailangan niya, at sapat na yun, ngunit ngayon, naging gaaman ito. Ipinagmamalaki ng Lizardman na sa kanyang nasasakupan, lahat ay kanya, at ang mga goblin ay walang kwenta, mga insekto lang. Ngunit pinigil siya ng Griffin, bilang pinuno ng Hilagang Distrito, inutusan niya ang Lizardman na bumalik sa timog at doon na lamang magbantay. Naiinis ang butiking halimaw, sinabing huwag magkunwari ang Griffin, dahil ni hindi pa nga natitikman ng kanilang lahi ang laman ng tao, at naglakas loob pa silang tawaging sarili nilang Cannibal Griffins. Hindi pa rin sumusuko ang Lizardman, sinabi niyang patas na alok na hatiin ang mga tao, kalahati para sa Griffin, kalahati para sa kanya, at tinanong kung sang-ayon ba ang Griffin. Ngunit parang ex na hindi ka pinapansin, binabaliwala ng Lizardman si Lin, ngunit hindi siya papayag. Tinawag niya ang halimaw, at nang lumingon ito, nakita nitong naglalagablab ng apoy ang aura ng binata. Tinanong ni Lin ang Griffin kung saan nagmula ang halimaw na ito, at bakit niya gusto ng kalahati ng mga bihag. Tinuligsa pa niya kung kaya ba nitong tunawin ang ganoon karami, at kung alam ba nito kung gaano kahalaga ang mga taong yon. Nagngingitngit ang Lizardman at tinanong kung may lakas ng loob ba si Lin na kausapin mismo ang Panginoon ng mga butiking halimaw. Para sa kanya, si Lin ay mababang uri lamang, basura, ngunit bago pa man maipakita ng binata ang kanyang tunay na kapangyarihan, pumagitna ang Griffin Lord. Huling beses niyang sinabi sa Lizardman na umalis na siya sa Hilagang Distrito, kung hindi ay baka makuha pa niya ang higit pa sa kayang pasanin ng kanyang katawan. Ngunit hindi nakikinig ang maruming reptilya, pinaghinalaan nitong ang Griffin lang ang gustong umangkin ng lahat ng tao na nakuha ni Lin, kaya nagpasya itong patayin muna ang batang pinunong goblin, at pagkatapos ay hatiin na lang nila ang mga bihag, ngunit bago pa niya magawa yon, agad siyang inatake ng Griffin, dahil ayaw nitong mahayag ang tunay na kapangyarihan ni Lin. Nakailag at nakapagtanggol ang Lizardman, pinuri pa ang Griffin sa kanyang kalupitan, ngunit nagbanta rin, hindi naman daw palaging mababantayan ng Griffin ang lugar, sa oras na mawala ito, babalik siya, at sa pagkakataong yun, lahat ng tao'y kukunin niya, hindi lang kalahati. Hindi inaasahan ng Griffin ang ganoong kasakiman, kaya humingi siya ng paumanhin kay Lin, ngunit sinabi ng binata na huwag humingi ng tawad para sa iba, dahil kung gugustuhin niya, maaari niyang patayin ang Lizardman sa mismong sandaling yun, ngunit napaisip siya, kung gagawin niya yun, ano kaya ang magiging reaksyon ng mga nakatira sa Grand Tomb?
Matapos magmuni-muni, sinabi ng Griffin kay Lin, kung mapapabagsak niya ang mga lizardmen, maaari siyang maging Diyos ng Timog sa Grand Tomb, at magiging kanya ang buong lugar. Naisip ni Lin kung kapag naging Panginoon na siya ng Timog, makakapatay pa ba siya ng mga halimaw, dahil alam niyang sa sandaling maging isang lord siya, hindi na basta-basta makakagulo kasama ang kanyang mga tauhan, at hindi na sila makakapagsigaw ng malayang pamamaslang ng mga halimaw gaya ng ginagawa niya ngayon. Ngumiti si Lin at sinabi sa Griffin na hindi na niya kailangan ng tulong nito. Habang nagbabago ang eksena, makikita ang nagkalat na bangkay ng mga nilalang na kabilang sa lahing multo, at ang kanilang mga katawan ay gumugulong sa lupa. Doon ay abala ang mga hybrid goblin sa pagkain ng laman ng mga ito, at sa bawat subo ay lalo silang umuunlad. Isa sa mga hybrid goblin ang biglang nagbago ng anyo, nababalutan ng kulay ubing aura habang unti-unting tumatangkad. Nang maramdaman niyang mas malakas na siya kaysa dati, sinubukan niyang subukan ang kanyang bagong kapangyarihan, iwinasiwas niya ang kanyang buntot na may matutulis na talam, at sa isang hampas lamang ay naputol ang malaking bahagi ng kagubatan. Natuklasan pa niya na kaya na rin niyang magpatawag ng mga talam sa buong katawan niya, kaya malinaw na mas lumakas ang kanyang kakayahan matapos lamunin ang makapangyarihang nilalang. Paglipat ng eksena, sa timog na bahagi ng dakilang libingan, isang maliit na reptilya ang abala sa panghuhuli sa ilog. Ngunit nagulat ito nang biglang sumulpot ang kamay ng isang goblin at maagap siyang sinunggaban. Sa isang kisap mata, ang manghuhuli ay naging biktima. Lumitaw na isa pala itong hybrid goblin na walang awang nilantakan ng laman ng reptilya, kahit mas maliit ito kaysa sa ibang hybrid, lampas isang metro na ang tangkad nito. Ang kanyang kinakain ay sariwa, masarap, at may kaunting tamis, dahilan para mas lalo siyang mag-enjoy. Kasabay nito, abala rin ang ibang goblin sa pagkain ng kanilang huli, pinupuri ang lasa na halos kasing sarap ng luto ng tao gamit ang manok o iba pang karne. Isa sa kanila ang nasarapan ng husto kaya agad na naghangad na kumain pa. Dito, biglang nagkaideya ang tatlong hybrid goblin, at sabay-sabay silang napatawa ng halakhak na puno ng kasamaan. Muli, lumipat ang eksena sa latian ng timog, isang inang reptilya ang naghahanap sa kanyang anak. Isang kasamahan ang nagsabi sa kanya na madalas tumatakas ang bata araw-araw, at baka sa isang araw ay maaga ito ng halimaw, ngunit imbes na mag-alala, tumawa lamang ang babae at sinabing dahil ang kanyang asawa ay isang Panginoon, walang halimaw ang magtatangkang saktan ang kanilang anak, at kung meron man, tiyak na haharap sila sa matinding parusa. Ngunit bigla na lamang may boses na sumulpot mula sa mga palumpong, nagtatanong kung may hinahanap ba siya. Pagkatapos ay itinapon sa kanyang harapan ang bangkay ng isang reptilya, at napagtanto niyang ito'y walang iba kundi ang kanyang anak.
Gusto ng inang reptilya na malaman kung anong klase ng halimaw ang naglakas loob na gawin yun, ngunit ang hybrid goblin ay arogante at walang pakialam, sa halip ay sinimulan pa niya itong barahin at biruin, pinupuri pa ang kagandahan ng babae habang takot na takot ito. Nang marinig iyon ng isang kawal na reptilya, agad siyang kumuha ng sibat at nagtangkang patayin ang goblin bilang kaparusahan sa pambabastos sa kanilang Panginoon at sa asawa nito. Ngunit bago pa siya nakalapit, isang hybrid goblin na tagapaslang ang sumalakay mula sa likuran, tumagos ang kamay nito sa kanyang dibdib at hinugot ang puso, wala siyang nagawa kundi mamatay kaagad. Samantala, dalawa pang hybrid goblin ang pumalibot sa babaeng reptilya, hinawakan ng mas malaki ang bibig nito at sinabing masyado siyang maislan, para basta kainin, kailangan siyang ihandog kay Lin. Ngunit nagpumiglas ang babae at humingi ng tulong, tinatawag ang iba pang mga kawal. Agad namang napalibutan ng mga sundalo ng lahing reptilya ang tatlong hybrid goblin, nalaman nilang isang malaking pananalaki ang nagaganap, at bagamat alam nilang kabilang ang mga ito sa lahi ng mga goblin, wala silang magagawa dahil wala ang kanilang Panginoon, napilitan silang magpasya, at nagdesisyong sumugod na lamang at harapin ang tatlong halimaw.